Aries, ngayong araw, mahalagang pagtuunan ng pansin ang mga pahiwatig na bigay ng iyong gabay. Bagamat mukhang simpleng araw lamang ito, may potensyal kang makahanap ng mga bagong ideya kung saan pa pwedeng kumita, maging bukas ang isipan, kahit sa tsismisan, may mga impormasyong maaaring makapagbigay ng inspirasyon, ngunit mag-ingat, sapagkat hindi ito ang tamang panahon para gumawa ng mahahalagang desisyon tulad ng pagpirma sa anumang kasunduan. Ang iyong gabay ay nagbabala na maaaring may kalakip itong komplikasyon sa hinaharap. Sa usaping pera, maging mapagbigay sa mga kapatid na nangangailangan, ngunit tiyakin din na hindi ka masyadong magpapadala upang mapanatili ang balanse sa iyong sariling gastusin. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagsasabing ang kabutihang loob mo ay magbubunga ng positibong enerhiya at biyaya. Payo ng iyong gabay, maging matalino at maingat sa bawat hakbang, magplano ng mabuti at ugaliing pag-aralan ang bawat oportunidad bago sumabak. Ang malasakit mo sa kapwa ay magsisilbing gabay mo tungo sa mas maayos na hinaharap.
Taurus. Ngayong araw, mas makabubuti para sa iyo na umiwas muna sa pakikisalamuha sa ibang tao, lalo na kung hindi tiyak ang layunin ng pakikipag-usap.
May posibilidad na ang mga makakausap mo ay maghangad lamang ng pansariling pakinabang, tulad ng makalibre ng pagkain o iba pang benepisyo, ngunit walang maasahang konkretong resulta mula sa kanila. Sa halip, gamitin ang oras upang magmasid at maging mapanuri. Ang pagiging maingat at mapagmasid ay makakatulong sa iyo upang makakuha ng mahalagang impormasyon na maaaring magamit sa hinaharap. Kung may plano kayong negosyo ng iyong minamahal, ang payo ng iyong gabay ay mag-ipon muna ng sapat na kapital. Iwasan ang pangungutang sa ngayon, dahil maaaring magdulot ito ng hindi inaasahang problema. Mas mainam na maghintay at siguraduhin ang kalagayan ng iyong pananalapi bago simulan ang anumang proyekto. Payo ng iyong gabay, maging matyaga at huwag magmadali. Ang tamang diskarte at maayos na paghahanda ay magdadala sa iyo ng tagumpay. Gamitin ang iyong oras upang magplano at suriin ang mga oportunidad ng mabuti, upang masiguro ang tagumpay sa hinaharap.
Gemini, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagbibigay diin sa tamang pakikitungo at maingat na kilos sa tahanan. Kung may bisita o dumalaw, mainam na maging bukas sa pakikipag-usap, lalo na kung may dalang ideya o alok na may kaugnayan sa negosyo. Ang mga ganitong pagkakataon ay maaaring magbukas ng bagong pintuan para sa inyong kabuhayan, kaya't pakinggan ang kanilang mga suhestyon ng may malawak na pag-iisip. Sa trabaho naman, mas makabubuti na manatiling tahimik at nakatutok sa iyong ginagawa. Ang pagiging maingat sa iyong kilos at pagkilos ng walang masyadong ingay ay magdadala sa iyo ng mas maraming benepisyo. Huwag hayaan ang ibang tao na magulo ang iyong atensyon. Manatiling nakatuon sa iyong layunin. Pagdating sa pag-ibig, okay lang na ipakita ang kaunting selos, ngunit gawin ito sa paraang magaan at maayos. Ang tamang mga salita ay maaaring magbigay ng tamis sa inyong relasyon at magdulot ng mas malalim na koneksyon. Tandaan, ang layunin ay iparamdam ang iyong pagmamahal, hindi ang pagdududa. Payo ng iyong gabay, maging bukas sa mga oportunidad, manatiling mahinahon sa trabaho, at gawing instrumento ang tamang komunikasyon upang mas mapabuti ang relasyon. Ang tamang balanse sa bawat aspeto ng buhay ang magdadala sa iyo ng tagumpay at kapayapaan. Cancer, sa trabaho, ipinapahiwatig ng iyong gabay na ang iyong pagiging maagap, masinop, at masipag ay magbubunga ng tagumpay. Patuloy na ipakita ang iyong dedikasyon at huwag hayaang anumang hadlang ang pumihil sa iyong kasipagan. Ang pahiwatig ng mga bituin ay nagsasabing paparating na ang pagkakataon para sa pag-asenso. Ito ang tamang panahon upang magpatuloy sa iyong positibong diskarte. Kung may kasunduan o deal kang kailangang harapin ngayong araw, ang iyong gabay ay nagsasabing ligtas na itong ituloy. Taglay mo ang talas ng isip at kahusayan sa pakikipag-usap, kaya't magagamit mo ito upang maabot ang naaayon na resulta. Tiwala sa iyong kakayahan, at siguruhin na malinaw ang bawat detalye ng usapan. Payo ng iyong gabay, magpatuloy sa landas ng kasipagan at tiyaga, huwag magpapaapekto sa mga negatibong enerhiya, at gamitin ang iyong talino upang masiguro ang tagumpay sa mga negosasyon. Ang tamang kombinasyon ng tiyaga at diskarte ang magdadala ng swerte at tagumpay sa iyo.
Leo, sa aspeto ng pagmamahalan, ang pahiwatig ngayong araw ay nagpapakita ng kapayapaan at kasiyahan. Ang masiglang koneksyon ninyo ng iyong minamahal ay nagbibigay ng positibong enerhiya sa inyong tahanan, na nagdudulot din ng kalusugan at kasiglahan sa bawat isa. Panatilihin ang ganitong balanse sa inyong relasyon, at huwag hayaang maliliit na alitan ang makasira sa inyong kasiyahan. Gayunpaman, pagdating sa pakikisalamuha sa mga kaibigan, ipinapayo ng iyong gabay na maging maingat. May senyales na ang ilang tao sa iyong paligid ay maaaring magdala ng negatibong emosyon o mga hindi inaasahang problema na magdudulot ng kalungkutan sa hinaharap. Mas mainam na umiwas muna sa mga sitwasyong maaaring magdala ng alitan o di pagkakaunawaan. Payo ng iyong gabay, panatilihin ang positibong enerhiya sa tahanan at sa iyong relasyon, ngunit huwag kalimutang maging maingat sa pakikitungo sa iba. Ang tamang diskarte sa pagpili ng mga taong makakasalamuha ay makakatulong upang mapanatili ang iyong kapayapaan at kaligayahan. Virgo, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagpapayo na maging masinop at maingat sa paghawak ng pera. Pagdating sa iyong mga magulang at minamahal sa pamilya, magbigay lamang kung mayroon kang sobrang salapi at hindi maaapektuhan ang inyong ipon. Ang pagtitipid at maingat na paggastos ay magpapalakas ng positibong enerhiya na magdadala ng mas malaking oportunidad sa inyong kabuhayan. Tandaan, ang masinop na pamamahala ng yaman ay magbibigay ng pangmatagalang seguridad. Sa tahanan naman, ipinapayo na iwasan ang pagiging sobrang maselan o mahigpit sa mga bagay. Ang labis na pagdidisiplina o pagiging striktong masyado ay maaaring magdulot ng kalungkutan o tensyon sa mga kasama mo sa bahay. Panatilihin ang balanse sa iyong pakikitungo, ipakita ang malasakit at pag-unawa sa halip na mahigpit na pamamahala. Payo ng iyong gabay, ang tamang kombinasyon ng pagiging maingat sa pera at pagiging maunawain sa pamilya ay magdadala ng mas maayos at masayang samahan. Panatilihin ang positibong enerhiya sa bawat aspeto ng iyong buhay upang makamit ang tagumpay at kapayapaan.
Libra, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagbibigay diin sa paglilinis at pag-aalis ng negatibong enerhiya sa iyong tahanan. Kung may mga gamit ka na alam mong wala ng silbi o hindi na kailangan, ito ang tamang panahon upang ito'y ipamigay, itapon, o i-recycle. Ang ganitong hakbang ay hindi lamang magbibigay ng kaluwagan sa iyong tahanan, kundi makakatulong din upang maalis ang naipon na negatibong enerhiya at magbigay daan sa positibong daloy ng swerte at kasaganaan. Sa trabaho naman, ipinapayo ng iyong gabay na maging mapagmasid at mapanuri. Panatilihin ang talas ng iyong obserbasyon at iwasan ang magtiwala agad sa iba, lalo na kung hindi mo pa ganap na kilala ang kanilang layunin. Ang pagiging maingat ay magbibigay sa iyo ng kalamangan sa anumang sitwasyon at makakapagligtas sa posibleng problema. Payo ng iyong gabay, ang paglilinis sa tahanan ay hindi lamang para sa pisikal na kaayusan kundi para rin sa espiritual na kapayapaan. Sa trabaho, ang pagiging alerto at maingat ay ang susi upang manatili kang protektado at magtagumpay. Ang tamang diskarte sa bawat aspeto ng buhay ay magdadala ng mas maayos at positibong resulta.
Scorpio. Ngayong araw, ipinapahiwatig ng iyong gabay na malakas ang iyong aura para sa mga usaping may kinalaman sa oportunidad. Kung may deal o transaksyon kang kailangang harapin, ituloy mo ito ng buong kumpiyansa. Ang iyong diskarte at husay ay maaaring magbukas ng bagong pagkakakitaan na magdadala ng dagdag na swerte sa iyong buhay. Huwag palampasin ang pagkakataong ito, gamitin ang araw na ito upang magtanim ng binhi para sa iyong tagumpay.
Sa pag-ibig, ipinapayo ng iyong gabay na pag-isipan muna bago magpadala sa selos. Sa halip na magpakita ng negatibong emosyon, subukan munang magmasid at unawain ang sitwasyon. Ang pagiging mahinahon at maunawain ay makatutulong upang mapanatili ang sigla ng tamis sa inyong relasyon. Ang pagmamahal ay mas nagiging matatag kung batid mo ang halaga ng tiwala at respeto. Payo ng iyong gabay, gamitin ang iyong lakas ng loob at talino upang palawakin ang iyong mga oportunidad ngayong araw. Sa pag-ibig naman, pair alin ang tiwala at pagiging maunawain, ang tamang kombinasyon ng tapang at pasensya ay magdadala sa iyo ng kasaganaan at masayang relasyon.
Sagittarius, ngayong araw, ang iyong gabay ay nagpapayo na maging masipag at masikap sa trabaho. Ipakita ang iyong dedikasyon upang makuha ang ngiti at respeto ng iyong boss at mga kasamahan. Ang pagpapakita ng pagiging maaasahan ay magbubukas ng mas magagandang oportunidad sa iyong karera, ngunit mag-ingat sa pakikisalamuha sa mga kasama sa trabaho na mahilig sa mga walang saysay na gimmick o alokasyon ng oras na hindi kapaki-pakinabang. Bukod sa posibleng gastos, maaari rin itong magdulot ng pagod at abala sa iyo. Pagdating sa pera, kahit may ipon ka na, huwag magmadali sa paggawa ng anumang investment. Ang iyong gabay ay nagpapayo na pag-aralan muna ng mabuti ang anumang hakbang upang masiguro na magiging ligtas at matagumpay ang iyong desisyon. Ang pagiging maingat at mapanuri sa paggamit ng pera ay makakatulong upang maiwasan ang kalungkutan o pagsisisi sa hinaharap. Payo ng iyong gabay, panatilihin ang kasipagan sa trabaho at maging maingat sa iyong mga relasyon sa opisina. Sa usaping pinansyal, mas mabuting siguruhin ang bawat hakbang upang masiguro ang tagumpay. Ang maingat at planadong pagkilos ay magdadala sa iyo ng pangmatagalang kasiyahan at kasaganaan. Capricorn, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay ang pagpapakita ng pagiging maunawain at bukas sa mga ideya. Ang pagiging mahusay makinig sa mga tao o sitwasyon ay maaaring magdulot sa iyo ng bagong inspirasyon o oportunidad na pagkakakitaan. Panatilihin ang pagiging mapanuri at bukas ang isip upang mas madali mong matukoy ang mga bagay na magdadala ng tagumpay sa iyong buhay. Pagdating naman sa mga isyo sa pagkakaibigan, ipinapayo ng iyong gabay na harapin ang anumang galit o hinanakit. Kung may tampo ka sa isang kaibigan, mas mabuting sabihin ito sa maayos na paraan. Kung siya ay lumayo, maaaring hindi mo na talaga siya maaasahan. Ngunit kung siya ay humingi ng tawad at ipinakita ang kanyang tunay na intensyon, ito ang magiging senyales na maaari pa siyang maging isang maasahang kaagapay sa iyong hinaharap. Ang pagkakaibigan ay mas tumatatag sa bukas na komunikasyon at pag-unawa. Payo ng iyong gabay, gamitin ang araw na ito upang magbukas ng bagong oportunidad at linawin ang mga hindi pagkakaunawaan. Ang maingat at bukas na pakikitungo ay magdadala sa iyo ng kapayapaan at tagumpay sa parehong aspeto ng kabuhayan at relasyon.
Aquarius, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay hinihikayat kang pagtuunan ng pansin ang mga plano o deal na may kinalaman sa iyong pamilya, lalo na sa iyong mga magulang o kapatid. Ang mga usapan o aktibidad na ito ay maaaring magbukas ng oportunidad na makabuo ng bagong ideya para sa karagdagang kita. Huwag palampasin ang pagkakataon na magtulungan sa kanila upang makamit ang layunin ng masaganang kabuhayan. Sa tahanan naman, mahalagang ipakita ang iyong suporta at pangunawa sa mga hinaing o damdamin ng iyong mga mahal sa buhay.
Ang pagiging bukas sa kanilang saloobin ay magpapalakas ng samahan at magdadala ng mas mainit na ugnayan sa loob ng inyong pamilya. Ang malasakit at pakikinig ay mga susi upang mapanatili ang harmonya sa inyong tahanan. Payo ng iyong gabay, pagsamahin ang dedikasyon sa pamilya at ang pagiging bukas sa mga pagkakataon upang masiguro ang tagumpay at pagkakaisa. Ang tamang timpla ng malasakit, pangunawa, at inisyatiba ay magbibigay ng mas positibong direksyon sa iyong araw.
Pisces, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay mag-ingat pagdating sa pera, iwasan ang pagpapautang o pagtulong sa iba, lalo na kung hindi ito napapanahon, upang maiwasan ang mga komplikasyon sa hinaharap. Gayunpaman, kung ang humihingi ng tulong ay iyong magulang o kapatid, bukas ang pintuan ng swerte para sa iyo kung ikaw ay handang tumulong. Ang iyong kabutihan sa pamilya ay maaaring magdala ng positibong enerhiya sa aspeto ng iyong pananalapi. Pagdating naman sa mga transaksyon o deal, mag-ingat sa mga matatamis na salita at alok na tila maganda ngunit posibleng hindi pabor sa iyo. Tiyakin na ang anumang papasukin mo ay pinag-aralan ng mabuti. Ang mga desisyong padalos-dalos ay maaaring magresulta sa hindi magandang kinalabasan. Maging mapanuri at huwag hayaang maimpluwensyahan ng mga panlabas na eniaya o pressure. Payo ng iyong gabay, panatilihin ang pagiging maingat at praktikal sa iyong mga desisyon, lalo na sa usaping pinansyal. Ang tamang balanse ng pagtulong at pag-iingat ay magdadala sa iyo ng mas magandang kinabukasan.